Nagkaroon ako ng misconception about doing business before eh. Akala ko it's all about money, it's all about personal gains, na ang mga negosyante ay mga gahaman. Di pala, you as a businessman, nagnenegosyo ka dahil gusto mong makapagbigay serbisyo sa kapwa mo. Magpuput up ka ng something na kailangan sa isang community. Let's say, wala silang maayos na pagkukunan na malinis na tubig. So, you put up a water station, di ba? Pero, masusustain mo lang yung pangangailangan ng community using money as well, di ba? Di ka charity na you are just one person para maibigay mo yung pangangailangan ng community na paano yung sarili mo, paano yung pamilya mo, yung mga gastusin mo, di ba? And para matuloy mo din yung pagpo-provide na kailangan nila. Kasi let's say you spend a million just to solve a problem in a community, di ba? Let's say makapag-provide ng malinis na tubig sa kanila. Hanggang kailan na maglalast yun, di ba? Hindi naman temporary lang yung pangangailangan ng tao. So, in order to sustain their needs, na patuloy yung mabigay nating serbisyo sa kanila, in return for money, na kailangan paikutin yun eh. So that we can give more. Para hindi lang sa mas masustain natin ng mas matagal yung pangangailangan ng community, yung mas marami yung mabigyan natin ng serbisyo, di ba?